Ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Siya'y bago na.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy Friday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at Biyernes na naman. Maglaan po tayo ng pagkakataon para manalangin bago dumako ang weekend. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, sa programang Hardin ng Panalangin mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong nakakasama tuwing mga araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa ating Hardin ng Panalangin sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng GCTV. Saan ka man naroroon, Kaagapay, join ka na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, tayo po ay dumulog sa Panginoon sa pananalangin. Samahan mo ako, Kaagapay. Aming Diyos, aming Ama, sa oras pong ito, muli kami ay dumudulog sa inyo sa panalangin. Patuloy ka naming dinadakila, patuloy ka naming pinararangalan, Panginoon. At kalakip nito ang aming pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan. Linisin niyo po kami, aming Panginoon.
Lord, nilalapit din namin sa inyo ang bawat panalangin ng aming mga kaagapay. Anuman ang sitwasyon ng buhay ng bawat isa, yung ibang kaagapay namin, Panginoon, ay nandoon sa loob ng kanilang mga tahanan. Kayo po ang maging sentro ng bawat tahanan. Ang iba naming mga kaagapay ay papasok pa lamang sa trabaho. Sa biyahe, Panginoon, ingatan niyo po sila. At yung iba po ay papunta po sa kanilang eskwelahan. Ang lahat, Panginoon, ng aming sitwasyon ay pinagkakatiwala po namin sa inyo. Alam po namin sa araw na ito, sa aming paglapit sa inyo sa pananalangin, inyo pong tutugunin ang bawat kahilingan ayon sa inyong plano, ayon sa inyong kalooban. Maraming salamat. Ang pagpapala po ninyo ay maranasan namin lahat, Panginoon, at ikaw ang patuloy na maitaas at maparangalan sa aming mga buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano ba ang pamanang iiwan ko? Pera? Bahay at lupa? Edukasyon? Malinis na pangalan?
The legacy of FEBC is simply the millions of souls that have come to faith in Christ throughout the vast Asian area.
Over 76 years, FEBC Philippines has delivered to millions the message of life in Jesus Christ. In every era, we persevere in the work the Lord has given us to do. We explore new ways to meet the changes of our time and reach new generations of listeners. Real lives, real stories. FEBC reaches families and communities across.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing mga araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs or any prayer concerns, I-message mo kami at sisikapin namin na ito po ay maidulog sa ating Panginoon. At kung mayroon may mga kaagapay natin na hindi mabasa ang kanilang mga mensahe, ay umaasa tayo na ang mga panalangin yan ay tutugunin ng Panginoon sa kanyang tamang kapanahunan. Masaya kami sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kung sakali man, kaagapay, na tinugon na ng Panginoon ang iyong mga kahilingan mula nung nakaraan, i-share nyo yan sa amin at sama-sama nating ipagpasalamat yan sa ating Diyos. Para sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon ngayon, samahan mo ako, kaagapay, pagbulay-bulayan natin ang salita ng Diyos. Ang pag-aaralan natin ngayong umaga ay tungkol sa mga kakulangan sa ating mga buhay at kung papaano mapupunuan ang mga kakulangang ito. Ang pamagat ng ating paksa ay God's Provision. Mahalaga po na tayo ay makaranas ng kasapatan at kapunuan mula sa Panginoon. Alam nyo, kaagapay, nakakapagod ang buhay na sinasabi nating tayo ay mananampalataya, subalit maraming kulang sa ating buhay. Marami tayong hinahanap. Hindi natin alam kung saan tayo lulugar at kung minsan hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. At ang nakalulungkot, hindi natin alam kung sino tayo sa harapan ng Panginoon. Maraming tao ang nabubuhay ng ganito, nalilito at tila bagang naliligaw. Ang aking dalangin na ang paksang ito ay makatutulong, kaagapay, upang tayo ay maging buo. Tatlong bagay tungkol sa ating sarili ang pagtutuunan po natin ng pansin sa umagang ito. Una, ang ating katangian. Ang ating mga karakter at personalidad. Tayo ay may katangian o natatanging katangian o katauhan. Tama ka naman sa mga panahon na sinasabi mo noong una na may sarili kang pag-uugali, wala tayong masasabi tungkol dyan. Tama ka naman doon sa mga panahon na sinasabi mong mayroon tayong kanya-kanyang karakter. Subalit sa oras na pinapasok na natin si Kristo sa buhay natin, mayroon na tayong bagong katauhan at katangian sa Kanya. Ang sabi sa Galatia Kabanatang 2, sa mga talatang 19 hanggang 21, Ako'y namatay na sa kautusan sa pamamagitan rin ng kautusan upang ngayoy mabuhay para sa Diyos. Ako'y kasama ni Kristo na ipinako sa krus. Kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa katawan ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at naghandog ng kanyang sarili para sa akin. At sa pangalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Kaagapay, ito na ang iyong pagkatao. Ngunit ito'y halos hindi kayang paniwalaan. Matagal nang gumawa si Jesus sa buhay mo. Yan ang dahilan kung bakit meron na tayong bagong katauhan sa Kanya. Yung dati nating pagkatao ay maaaring mawala na at tayo magkakaroon na ng pagbabago. Pangalawa, ang ating pagsasanay. Ito yung pagkakataon na tayo ay magsasanay upang matutunan natin ang pagiging anak ng Diyos. Napakahalaga ng pagsasanay. Kahit anong gawin natin, kailangan ng pagtuturo sa bawat isa sa atin upang maging handa tayo. Halimbawa, kapag ang isang tao ay nag-a-apply ng trabaho at kapag siya ay natanggap na, ang susunod na gagawin niya ay ang pagsasanay, training. May training period. At doon mo matututunan kung paano mabuhay bilang isang empleyado. Ano-ano ang dapat gawin ng isang manggagawa. Isang batang lumaki sa lansangan ang inampon ng isang mayamang pamilya. At nang ang batang ito ay inuwi na sa kanilang tahanan, nagulat yung pamilya sa inasal ng bata sapagkat lahat ng pagkain sa loob ng kanilang refrigerator ay itinatago niya at nilalagay niya sa ilalim ng kanyang unan. Alam niyo kung bakit? Kasi nakasanayan ng bata na kapag may pagkain sila, ito ay kanilang pinag-aagawan at kanya-kanyang tago ang kanilang ginagawa. Matagal bago din nila naturuan yung bata hanggang sa dumating yung pagkakataon na natuto din.
Natutunan din ng bata na hindi siya dapat magpanik kasi marami namang mabibili sa grocery. Hindi naman sila mauubusan. Marami din ganyang kaisipan ng tao. Laging parang akala mo nauubusan. Laging nagpapanik at nag-aalala. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang 29, talatang 11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kaagapay, hindi ba't napakaganda ng plano ng Diyos sa atin? Subalit ang tanong, papaano mo lalakaran ang mga planong ito? Sapagkat kung ikaw ay isang magulang, kahit anong ganda ng plano mo sa iyong anak, kung hindi naman ito marunong sumunod, naniniwala akong wala din mangyayari at baka masayang lang ang lahat. Katulad din ito sa Diyos. Kahit anong ganda ng plano ng Diyos sa'yo, kung hindi ka susunod, wala din mangyayari. Pangatlo, ang pagsasakatuparan. Ito ang implementasyon ng lahat ng bagay tungkol sa ating mga buhay. Pagsasakatuparan ng ating mga sinanay at natutunan sa buhay. Lahat ng bagay na paplanuhin mo, kahit anong ganda niyan, kahit gaano ka pa ka-excited dyan, kung walang implementasyon o pagsasakatuparan, mawawalan lahat ng kabuluhan. Ang sabi nga nila, maraming tao puro lang drawing. Sana kulayan mo naman. May kilala ka bang taong puro drawing lang ang lahat ng sinasabi niya? Ito yung mga taong mahirap ng paniwalaan. Hindi nakapani-paniwala ang kanyang sinasabi. Kaagapay, kailangang makita ang iyong natatanging katauhan at ang inyong natatanging katangian. Makita na ikaw ay anak ng Diyos. Sumunod at sanaying isabuhay ang pagiging anak mo ng Diyos. Mamuhay ka ayon sa iyong bagong pagkatao. Dito mo palang masasabing kaya mo nang mabuhay sa biyaya ng Panginoon. Dito mo palang mararanasan yung buhay na ganap at kasiyasiya. Living by grace. Ang nais ng Panginoon, maging totoo ka.
O maging totoo sa buhay mo ang kanyang mga pangako upang maranasan mo ang kapunuan sa mga kakulangan ng buhay mo. Sabi sa Ikalawang Korinto, Kabanatang 1, sa mga talatang 20 hanggang 22, sapagkat kay Kristo ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo. Dahil dito, nakakasagot tayo ng amen sa pamamagitan niya para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang Diyos ang nagpapatibay sa amin at sa inyo sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, at siya rin ang humirang sa amin. Nilagyan niya kami ng kanyang tatak at pinagkalooban ng kanyang espiritu bilang patunay na tutuparin niya ang kanyang mga ipinangako. Purihin ang Panginoon.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga po pala si Bishop Chris Asibal ng Precious Souls in the Eyes of Jesus International na nakabase po dito sa San Antonio, Nueva Ecija. I've been serving the Lord for 22 years with my wife na isa rin pong lingkod ng Diyos, si Pastora Juby Asibal. We have two sons, Bray and Kia, na kasalukuyan pong nag-aaral ng nursing and education. Masasabi ko po na through the years, ang Diyos po ay napakabuti sa lahat ng panahon. Hindi po niya kami pinabayaan. So, let us pray. Panginoon, marami pong salamat sa umaga pong ito. Ang umagang ito iyong pinagpala, Panginoon. At hayaan mo po na sa umagang ito, O Diyos, kasabay po ng aming paninikluhod sa iyo, amin pong idinudulog sa inyong harapan, Panginoon, ang bawat pamilya ng sambayanang Pilipino. Panginoon, naniniwala po kami, ang pamilya, Panginoon, ay isang disenyong binuo ng iyong puso. Isang pamilya na kalooban mong ito'y maging masaya, maging matatag, maging malakas at maging solido ang pagmamahalan, pagsasamahan. Panginoon, hayaan mo po na patuloy na sa bawat pamilya ay makita ang iyo pong pag-ibig, ang pagkakaisa, at makita, Panginoon, ang banal mong plano Magpakilala ka po sa bawat tahanan ng sambayanang Pilipino, Panginoon, mula sa mga tatay, mga nanay, mga anak, mga senior citizen at maging lahat ng miyembro ng aming tahanan. Panginoon, marami pong salamat na naniniwala po kami na ang pamilya o Diyos ay binuo ng iyo pong kapangyarihan upang gamitin mo na ang bawat pamilya o Diyos ay makakilala sa iyo. Kaya salamat po sa kaligtasan sa bawat pamilya, Panginoon. At aming din pong dalangin o Diyos na kung meron man po na mga pamilyang nakakaranas ng matindi pong mga pagsubok sa buhay, iba't ibang mga suliranin, iba't ibang mga hamon ng buhay, mga sakit karamdaman o kahirapan sa pananalapi. Panginoon, ang panalangin po namin, Ikaw po, O Diyos, ang magpakilala sa kanila bilang Diyos na nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan. Lord, i-provide mo po ang bawat pangangailangan ng bawat pamilya ayon po, Panginoon, sa kanila pong mga nararanasan. Naniniwala po kami na Ikaw ay mabuting Diyos at ang layunin mo, Panginoon, at ang naisin mo sa bawat pamilya, Panginoon, ay magkaroon ng isang maligaya, pinagpala at buong pamilya. Hayaan mo po ang bawat pamilya, O Diyos, ay sama-samang maglingkod sa iyo, kagaya po ng panalangin ni Joshua, Panginoon, doon po sa kanyang mga salita na siya at ang buong sambahayan ay sama-samang maglilingkod sa Diyos. Panginoon, panalangin ko po sa bawat pamilya na sila rin po ay maglingkod sa iyo ng sama-sama, Panginoon, upang patuloy na ikaw ay makilala at mapaglingkuran, Panginoon, at maunawaan ng bawat isa na ang pamilya ay binuklod ng iyong pag-ibig at ng iyong magandang plano. Maraming maraming salamat po sa umagang ito sa aming pong pananalangin, Lord. Naniniwala po kami, Panginoon, na ikaw po, Diyos, ang siyang gagabay at siyang patuloy na hihipo at siyang patuloy na magpapala sa bawat pamilya. Maraming salamat po, Panginoon. Binabalik po namin sa iyo ang lahat ng papuri't parangal. Yan po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, simulan na natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalanging kahilingan ng bawat isa sa atin. Samahan mo ako, kaagapay, sa pananalangin. Panginoon, sa oras pong ito, muli kami ay lumalapit sa inyo upang ilapit minsan pa ang aming mga kaagapay na mayroong mga pinagdadaanan, may mga kahilingang panalangin sa inyo.
At alam namin na sa iyong tamang panahon, perpektong kalooban ay mabibigyan ng katugunan ang bawat dalangin. Inilalapit namin sa inyo ang aming kapatid na si Ador Malapitan. Ang kanyang kahilingan, Panginoon, ay kumpletong kagalingan sa kanyang karamdaman. Ganon din po, Panginoon, si Rowena Birung. Kanyang prayer request ay para sa kanyang kapatid na si Sister Tess at sa kanyang asawa, full recovery, Panginoon, ang kanyang kahilingan para sa kanyang na-stroke na asawa. Ganon din, Panginoon, inilalapit namin si Edchi Diamante. Panginoon, ang kanyang kahilingan ay complete healing and recovery sa kanyang kapatid na si Kenneth Rosquillo. Kay J.R. Balagaw, Panginoon, ay ang kanyang kahilingan ay maging maganda ang laboratory test na kanyang gagawin o ang gagawin sa kanya ng mga doktor, at patuloy din pong kagalingan sa kanyang tatay na si Bernardino Balagaw. Panginoon, ilalapit din namin, Panginoon, si Renier Felipe de la Peña. Ang kanyang prayer request, Panginoon, ay yung kanyang cardio complete healing, Panginoon. At alam namin, Panginoon, na kayo rin ang magkakaloob, Panginoon, sa anumang karamdaman ng aming kapatid na ito. Patuloy din namin nilalapit sa inyo, Panginoon, ang aming kapatid na si Leonila de Jesus Espiritu, Panginoon, para sa kanyang mother na bedridden sa mga oras pong ito, at protection po at guidance para sa kanyang mga apo. Ganun din sa kanyang asawa, good health para sa kanya at ang kanyang buong pamilya. Panginoon, ilalapit din namin, Panginoon, si Felicidad Espiritu. Lord, ang kanyang kahilingan ay healing for kanyang scoliosis and thyroid, Lord. At good health din para kay Glenda Madrijeos Espiritu. Nilalapit din namin, Panginoon, ang aming kapatid na si Leonila Robio. Panginoon, ang kanyang kahilingan ay complete healing sa kanyang mga apo na mayroong mga sipon at ubo, Panginoon. Lord, wala ding mahirap sa inyo dahil nilalapit namin ang mga kahilingang ito sa inyong pangalan. Patuloy, Panginoon, inilalapit namin sa inyo si Ate Glenda Aben, at patuloy na ang kanyang panalangin ay complete healing, provision for their medication and physical, spiritual growth.
sa kanilang pananampalataya. Ganon din, Panginoon, nilalapit namin si Felicidad Espiritu, Panginoon, ang kanyang kahilingan ay healing, Lord, sa kanyang apo na si Mark Joshua Espiritu. Lord, si Baby Adriano, Panginoon, ang aming kahilingan para sa kanya ay ang kanyang mga anak, Panginoon, ay pinagkakatiwala niya sa inyo, lalo na sa kanilang pag-a-abroad, Panginoon. Yung si Mary Ann na nasa Thailand, si Maybel na nasa Macau, at Arnel Palencia na nasa Taiwan ay protection po sa mga kapatid naming ito. At ganun din, Panginoon, si Win Aquino, Panginoon, ang kanyang dalangin ay para sa kanyang mga anak, Panginoon. Lord, si Faith and Neo, Lord, at ang aming dalangin na hipuin niyo ang mga anak niya, Panginoon, at sila po ay lalo pang lumalim sa pananampalataya. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Christina del Rosario Nobles. Ang kanyang panalangin, Panginoon, ay good health and provision para sa kanyang pamilya. Salvation din, Panginoon, ang kahilingan ng aming kapatid na si Glo Alvarado. Salvation para sa kanyang mga mahal sa buhay. At matapos ng maluwalhati ang master's degree niya, Panginoon. Lord, ang dalangin din namin kay kapatid na Thea Aguila, kalakasan at kalusugan sa kanyang buong pamilya, ang kanyang mga anak at mga apo, Panginoon. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Jean Tamor. Ang kanyang kahilingan ay kalusugan sa kanyang buong pamilya and spiritual and financial growth, Panginoon. Lord, ang aming dalangin din kay Marilyn Rodriguez, ang kanyang kahilingan ay guidance, protection, good health sa kanyang buong pamilya. At ganun din, Panginoon, nilalapit namin sa inyo si Nimpa Rosario, pag-iingat po sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay at kalakasan po sa kanyang karamdaman na nanghihinang katawan, Panginoon. Ganon din, aming kapatid na si Ruby Montemayor Nocum, patuloy na kalakasan at recovery sa kanilang mag-asawa, Panginoon. Ingatan niyo po sila. Kay Concepcion Balite, Panginoon, ang kanyang panalangin kahilingan ay patuloy na magkaroon ng kaligtasan ang kanyang buong sambahayan, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Jeng Santos. Lord, ang kanyang kahilingan ay financial breakthrough and salvation para sa kanyang mga mahal sa buhay.
Panginoon, ilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Mera Flor Dacanay. Naway ang kanyang prayer request ay yung mga documents ng mga anak niya ay matanggap na sa Capitol University, Cagayan de Oro. Panginoon, ganun din si Lilian Resurrection Ame, ang kanyang panalangin ay panibagong project para sa kanyang husband. Panginoon, panibagong trabaho. Lord, ganun din kay Willie de la Cruz Tabaw, spiritual growth and financial provision ang kanyang panalangin kahilingan. Nilalapit din namin sa inyo si Lani Mungkal Ramos, Panginoon. At ang kanyang panalangin ay naway malampasan niya ang mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay at sa mga suliraning, Panginoon, na araw-araw niyang na-encounter, i-provide niyo din ang kanilang pangangailangan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa katugunan ninyo sa mga panalangin ito. Walang imposible sa inyo, Panginoon. Kaya kami ay patuloy na nagtitiwala lamang sa inyo. Ito po ang aming dalangin na mayroong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan
Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay
Salamat sa'yo sa mga biyaya.